Karamihan sa mga introvert ay mapili kapag pumipili ng kanilang mga kaibigan dahil hindi sila mahilig makihalubilo sa mga negatibong tao na nakakaubos lang ng kanilang mga enerhiya. Ngunit dahil sa pagkakaiba-iba ng mga personal na katangian, hindi natin maiiwasang makatagpo ang isang taong hindi malinis ang motibo. Ang mga introvert ay may mga sariling paraan ng pakikitungo sa mga ganitong klase ng tao. Kaya narito ang mga brutal na paraan ng pakikitungo ng mga introvert sa mga pekeng tao. Number 1, hindi mag-overreact ang mga introvert sa mga pekeng pag-uugali. Alam mo ba na ang mga introvert ay masigasig na obserbahan ang bawat detalye? Nababasa nila ang isip sa pamamagitan ng kanilang paulit-ulit na toxic na pag-uugali. Hindi na sila nagugulat sa mga ugali ng pekeng tao dahil alam na nila ang ugali ng mga taong ito. Walang pakialam ang mga introvert sa kanila hanggat hindi nila sinisira ang kanilang kapayapaan. Ang mga introvert ay mabagal manghusga dahil matatag silang naniniwala na wala sa kanilang business ang makialam at gumawa ng mga side comments tungkol sa buhay ng iba. Saka ang pagiging peke ay hindi makakaabala at makakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay, kaya hindi sila magre-react sa mga pekeng pag-uugali na ito. Number 2, hinahayaan lang ito ng mga introvert. Ang mga introvert ay hindi yung taong nagbubukas ng kanilang mga saloobin anumang oras. Kaya hinahayaan na lang nila ang mga pekeng tao na gawin ang anumang gusto nila at hayaan sila kung ano sila. Ang pagpapabaya sa kanila ang magpaparealize sa kanila na hindi maganda ang pagiging peke at nagmumukha lamang silang stupido. Bukod pa dito, ang mga introvert ay hindi gaanong nagmamalasakit sa mga tao sa kanilang paligid dahil mas nakatuon sila sa kanilang sarili. At para sa kanila, hindi maganda kung magpo-focus sila sa buhay ng iba kasi in the end, ang mahihirapan lang ay yung mga taong toxic. Hindi mo trabaho na baguhin ng isang taong toxic, kaya iwasang maging problemado sa ugali ng isang tao. Hayaan ang mga pekeng tao na patuloy na maging ganon at protektahan ang iyong sarili at mental health mula sa mga ganitong tao. Number 3, umiiwas ang mga introvert sa mahabang usapan. Nakakapagod ang pakikisali sa usapan na walang patutunguhan. At para sa mga introvert, ang nakakainip na pakikipag-usap sa mga pekeng tao ay maaaring ang pinaka-worst dahil hindi ka maaaring makipag-ugnayan sa kanila ng tunay. Ang mga introvert ay maaaring hindi komportable na makipag-usap sa isang taong hindi nila gustong harapin. Iyon ay isang indirect na paraan ng pagpaparamdam sa toxic na taong yon na sila ay unwelcome. Oo, ang mga introvert ay maaaring maging bored dahil hindi nila gusto ang pagkakaroon ng walang kabuluhang pakikipag-ugnayan. Para sa kanila, ang oras ay mahalaga at hindi ito dapat sayangin, lalo na kung hindi mo sila malapit na kaibigan. Lagi silang maghahanap ng dahilan para umalis, para hindi magtagal ang pag-uusap dahil hindi nila gustong makasama ka.
Ang mga introvert ay gustong matuto sa pamamagitan ng pagpapalitan ng mahalagang impormasyon. Ngunit ayaw nilang matuto sa mga pekeng tao dahil hindi nila mapagkakatiwalaan ang mga salita ng mga taong ito. Number 4, ina-analyze ng mga introvert kung paano kumilos ang mga pekeng tao. Ang mga introvert ay analytical. May posibilidad silang magtanong sa mga bagay na gusto nilang malaman. Aside from that, matyaga din sila at maunawain. Kaya naman maglalaan sila ng oras para intindihin ang ugali ng isang tao kahit na toxic at peke ang taong yon. Bukod pa rito ay susubukan nilang mag-adjust sa kanilang kapaligiran at alam nila kung ano ang gagawin sa mga toxic na tao sa kanilang paligid. Hindi mo mapapansin kung ang isang introvert ay napupuot sa'yo dahil hindi sila vocal sa pagpapahayag ng kanilang nararamdaman para sa'yo. Sa halip ay uupo lang sila at e-enjoyin ang pagsusuri sa mga pattern at paraan ng iyong pag-uugali. Ang ibang introvert ay natatawa sa likod ng kanilang isipan kapag napagtanto nila na ang isang pekeng tao ay nakakaawa at walang silbi. Tama ang narinig mo, ang mga introvert ay may mga inner demon din. Natutuwa rin sila minsan sa pagkikriticize ng ibang mga tao. Number 5, nakikita sa body language ng mga introvert na hindi sila interesado. Isa pang kawili-wiling katotohanan tungkol sa kung paano tinatrato ng mga introvert ang mga pekeng tao ay nagpapakita ng hindi komportableng mga body language. Halimbawa, kapag sinusubukan mong makipag-usap sa kanila ngunit hindi nila mapanatili ang kanilang focus sa pamamagitan ng kakaibang mga behaviors, nangangahulugan nito na hindi sila komportable sa iyo. Maaaring kakaiba ang pakiramdam, ngunit dapat mong igalang ang espasyo na gusto ng mga introvert. Ang isa pang senaryo ay kapag hindi nila masustain ang pakikipag-usap sa isang pekeng tao. Ibig sabihin ay gusto nilang umalis pagkatapos nilang makipag-usap dahil sapat na ang kanilang mga narinig. Mas mahirap intindihin ang isang introvert dahil meron silang body language na hindi naglalaman ng parehong kahulugan ng sa mga extrovert. Number 6, hinding-hindi bababa ang mga introvert sa kanilang antas. Ang mga introvert ay may mataas na pamantayan kapag tinatanggap ang isang tao sa kanilang buhay. Kakailanganin ng oras at pagsisikap upang makipagkaibigan sa isang introvert. Kung toxic ka, hindi nila i-adjust ang quality nila para sa'yo. Instead, ipaparamdam nila na wala silang interest para sa'yo. Wala silang pakialam sa kahit anong gawin at sabihin mo. Puro silent o cold treatment ang matatanggap mo kung toxic ka dahil hindi sila mag-aaksaya ng oras para sa'yo. Hindi sila makakabuo ng network, pamilya o empire. Pero okay lang sa mga introvert basta wala sila sa level ng toxic. Karamihan sa mga introvert ay hindi mga pekeng tao at pinahahalagahan nila ang tunay na relasyon at ang mga nagpapakita ng pagmamalasakit sa kanila.
Number 7, binibigyan ng mga introvert ng babala o advice ang mga pekeng tao. Minsan, ang mga tahimik na tao ay napapagod na sa pakikitungo sa mga pekeng tao, kaya ginagawa nila ito para maging vocal at prangka tungkol sa mga toxic na taong ito. Hindi nila ginagawa ito ng marahas, ngunit ang kanilang mga salita ay maaaring mas makahiwa pa ng malalim kaysa sa isang kutsilyo. May limitasyon din ang mga introvert at kapag naabot na nila ang kanilang limitasyon ay ipaparealize nila na hindi maganda ang ugali mo. Nagiging prangka ang pakikitungo ng mga introvert, hindi dahil gusto nilang saktan ang isang tao. Ito ay dahil sila ay nag-aalala tungkol sa iyo at sa iyong hinaharap. Hindi mo dapat ito masamain kung ang isang introvert ay naging vocal. Kadalasang totoo ang sinasabi nila. Kunin ang payo nila at gumawa ng isang bagay upang maging mas mahusay. Ang mga introvert na ito ay hindi gustong hindi igalang ng sinuman, kaya maging mabait sa kanila at sa sino mang makakaharap mo. Number 8, pinapanatili ng mga introvert ang kanilang distansya. Karamihan sa mga introvert ay ayaw makihalubilo sa mga pekeng tao. Sinusubukan nilang panatilihin ang kanilang distansya at hindi hahayaang makapasok sa kanilang comfort zone ang mga taong ito. Ang pag-iwas sa partikular na taong yon ay maaaring makaubos ng kanilang enerhiya, ngunit kailangan nilang gawin ito para sa kanilang mental health. Sensitibo sila at seryosong hinaharap ang lahat, lalo na kapag nakakaabala ito sa kanilang kapayapaan. May mga pagkakataon na nakakalimutan na natin na tayo na ang toxic. Minsan tayo ang nagiging peke sa ibang paraan. At kung mapapansin natin na ayaw ng mga introvert na makasama tayo, respetuhin natin ang kanilang espasyo, mabuhay at maging mas mabuting tao. Kailangan din nating matuto sa ibang tao. Makakatulong sa atin ang pagaaral sa mga introvert na ito. At number 9, nililimitahan ng mga introvert ang kanilang pakikipag-ugnayan. Kung ang mga introvert ay nagpapanatili ng kanilang distansya, nililimitahan din nila ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iyo kung magkakaroon ka ng pagkakataong makipag-usap sa kanila. Makikinig sila sa sasabihin mo pero hindi sila sumasagot. Mas gusto nilang makinig at magkunwari hanggang sa okay ka na at iiwan ka na nila. At pagkatapos na iwanan ka mag-isa ay makakaramdam sila ng ginhawa na ginagalang mo ang kanilang espasyo. Hindi nila ibabahagi ang kanilang mga damdamin sa'yo dahil mapapansin nila na hindi sila safe sa'yo. Kahit hindi sila tumugon sa'yo, mararamdaman mo na sinusubukan nila ang kanilang makakaya upang mapanatili ang kanilang pagbabantay dahil banta ka sa kanila nang hindi mo namamalayan. Karamihan sa atin ay hindi naiintindihan ang wika ng mga introvert at makikilala lamang natin ito kung susubukan nating makipag-usap sa kanila. Mahirap tanggapin na hindi lahat ay nakakaramdam ng ligtas sila sa atin, pero ayos lang yan. Dapat okay tayo na lahat ay may kanya-kanyang kagustuhan sa pagpili ng kanilang circle of friends. Ang pinakamahalagang bagay ay upang matukoy kung tayo ba ay toxic na tao at upang maunawaan kung bakit ang ilang mga individual ay natatakot sa atin. Ikaw, hinahandle mo rin ba ang mga pekeng tao sa parehong paraan tulad ng ginagawa ng mga introvert? O ikaw ba isang tunay na introvert? Alam mo ba na may mga bagay na hindi pagsasayangan ng oras ng mga tunay na introvert? Panoorin mo dito.